Good morning, good morning aking mga kaibigan. Kumusta kayong lahat dyan? Kaya ang bago ka pa lang po sa aking channel, just like, share, and comment, and subscribe na rin po. For today's video po ay ipapakita ko po sa inyo ang isang variety po ng masarap na gulay. At kilalang kilala po ito sa buong bansa na ang pangalan niya ay Chinese ampalaya. So ipapakita ko po ito sa inyo dahil ang daming bunga. So nandito lamang po sa aking bakuran. Hahanapin po natin yan. Ayan. Nasa bakod ka lang. At nakikita niyo rin po yung kanyang mga dahon. So ngayon, lalapitan natin ngayon yung bunga ng Chinese ampalaya kasi masarap itong gulayin eh. So ayan friend, nakita niyo po ang Chinese ampalaya. Ito po yung pinaka bunga niya. Ayan. Ayan. Masyado po itong mahaba, di gaya po ng ampalaya na bitter ampalaya. Ito po ay Chinese ampalaya. At tingnan niyo naman po ang kanyang skin. Ayan oh. White yan at mahaha, mahaba isang ng roller to. Siguro parang dalawang roller kasi sobrang haba nito, depende sa pag-aalaga. At alam niyo po ba na itinanim ko lamang po ito sa pinaka-timba dahil wala tayong space dito talaga na mataniman dahil mga babato-bato po dito ang ating pong area. So ang kanyang pong dahon ay para po itong patola, ayan. Pero kapag nag-mature na po ito ay nagkakaroon na po ito ng pagka-split ng kanyang mga dahon. Nakagaya rin po ito ng, ayan, ng ampalaya. At ang kanyang pong bulaklak ay kulay puti. Oh, kita niyo naman, di ba kulay puti? So, ganyan na ganyan po ang Chinese ampalaya kapag maliit pa, ayan. Marami pong nalilito dito. Ang sabi daw nila ay malaking sitaw. Ay, sabi ko naman, hindi to sitaw, Chinese ampalaya. So, lalapitan pa natin yung malalaki at mahahaba talaga na bunga nito dahil minsan marami nalilito talaga rito at nagugulat sila, baka isipin nila ay, sabi nila ay ahas daw. Kasi nga nakakatuwa at nakakamangha talaga. So punta natin ngayon sinasabi ko sa inyo mas marami pang bunga. Nandoon yun oh. Nandoon, nandoon. Pupunta tayo doon sa likuran ko. So, yan aking friend. Nakita nyo, mga kaibigan ko. Ayan, ayun nakita nyo, tinuturo ko, may dalawang piraso doon. Lalapitan natin ngayon yan. Ayan, oh. So, nandoon. Nandoon yung pinakabunga ng Chinese ampalaya. So, lapitan na natin siya.
So ayan, oh, nasa sulok talaga ito dahil minsan kasi ayaw ko talaga itong uh, kukunin kasi kailangan talagang kunin na ito dahil wala tayong pang-ulam o panggulay. Ayan, nakita nyo ang haba, oh, ayan, oh, sobrang haba. So dito po tayo magkakaroon ng seedlings. Gugulang pa tayo o pagugulangin po natin ito ang mga bunga nito para makapadami po tayo sa susunod na, na uh, buwan o araw. Ayun pa, oh. Mm. Ayan pa, oh, nakita nyo yan, oh. Oh, napakadami pa rin. So labas tayo dito at ipakita ko talaga sa inyo yung mga bunga pa. Kasi nakalagay lamang po ito sa timba. Ayan, oh. Oh, di ba? Mm. Ang lalaki po niyan, oh. Oh. Nakalaylay na talaga ito sa malapit na sa lupa, oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh, oh, di ba? Oh. At ito ay nasa timba lang. Ayan, ito yung mga tim ito yung timba ko na nilagyan. So, ayan aking mga kaibigan. So, kukuha po tayo dito ng kanyang bunga kasi masyado na itong mabigat. Ayan, oh. Tatlong piraso. At ihalo naman natin ito sa gulay. Depende ito sa gulay kung lutuin nyo. Ang sa akin ay halo ko naman sa munggo. Kasi alam niyo naman ang munggo, yun lang naman kasi ang mura dito na bilihin sa amin kapag walang gulay talaga. Kasi minsan ang gulay dito gumagaling pa yan sa ibang lugar gaya sa Maynila. Sa amin ay munggo lang talaga din ito. Madali lang kasi. So ayan, nakakuha na po tayo ng dalawang piraso. So yung isa, ayan, hindi pa natin kukunin niya kasi para sa susunod naman po nating panggulay. Kailangan talaga ay unti-unti natin kukunin. So ayan, nakuha natin, oh. Oh, di ba? Oh, kahit ganito lang po yung kalaki po at ka kahaba ay talagang marami po ito pag hinati-hati natin kasi masarap talaga ito sa pagka, pagkain sa ating buhay dahil ito ay full of vitamins. At isipin niyo po na pwede po itong ihalo po sa isda, ginisang gulay, o depende po sa putahe na gusto ninyo kasi ito po ay hindi mapait at madali lang po ito lutuin. Malambot lamang po ito ang kanyang uh, pinakalaman sa loob. So ito na pong kinuha natin. Ayan, di ba? Oh. Parang ito ay abot ng dalawat kalahating roller. So yun doon po, sabi ko sa inyo doon, hindi natin kukunin yun doon kasi pagugulangin natin yun doon. So ayan, no. Kaya maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aking pong vlog for today. Kaya please, please, paki-subscribe na rin po para po ay, at saka paki-share, share, share, comment na rin po kayo para kahit papaano ay dumami po ang ating pong mga viewers at mga kaibigan. Maraming salamat po sa panonood niyo po ng aking vlog for today and God bless.